Ayun, yun, dun. Maghahanap lang kami ng mababaw yan.
Dito malalim. Hindi malalim.
Ayan, tatawid kami dun. Okay. Grabe. Malakas. Kaya namin tawirin yan. Sige, doon, doon.
Dito tayo
Tayo yun.
sa agos.
Patay, yun. Malalim mo. Ayun guys, <laughs> malalim. Woo! Kailangan namin umikot. Doon. Doon pwede oh. Ayun oh, yun. Doon. Wait lang guys, tatawid lang kami. Doon kami pupunta oh. Yan. Kailangan ko safety yung aking cellphone. And guys, kalahati kong oras bago kami nakatawid. Yan oh. Ang lakas. Nandito na kami oh. Yan. Paakyat na kami ng bundok. Mag-ano muna kami dyan. Lamos. Pawis, pawis na agad. Whew! Daming okra guys. Yan oh. Oh. Okra. Yan. Nunurin natin silang magtiba ng saging. Yan. Bibidyo ko sa Bibidyo ko si Ruel para sumikat. <laughs> Lawak pala nito, no? Siyempre, pantanggal pagod. Wala na eh. Tanghali na, wala nang suman dun. Yan. Ang dami kami dito. Sino muna ka? Bibidyo ko. Hanap kami ng saging. Titiba kami. Kan, bilisan mo! Pagod na yung alalay ko eh.
Yan, naghahanap pa kami na titibayin. Yung matigas na. Be, tabi ka dyan. Yan oh, ganda oh. <laughs> Ayun yan. <laughs> twenty kilos yan. Hop. Yun oh. Hop, yari.
Oh, bali.
Bali. Ang ganda oh. Ito maganda oh. Tigas na tigas.
Ah, lumuto, lumuto.
Uh. Baka pati braso ni dito. <laughs> Yun oh. Next. Linisan mo na yan.
Putol.
Para sunod.
Pabubuli.
Para yung katabi niya, yun naman ang bubunga.
Oo, tama ka dyan. Puno.
five seventy. Mulye yan?
Yung dalawa pa ito ba?
Oo. Ayun, ilog na pala yan oh.
May puso yan ah.
Malupit si Ruel. Isang tapyasan lang. Ayun, ang ganda oh.
Oh, taraklan eh, napakadulas.
Bangin na bangin. Ayun pa oh.
Meron pa dyan, dalawa? Ah!
Pagod kahit nanonood lang ako. Ayan.
Grabe, ang sakit ng paa ko.
Nandun sila oh. Ay.
Sapatos ko, nabad ko na lang.
Pagod na yung kasama ko eh.
Yan, pagkatapos na tibayin yan, karga na.
Hmm? Hindi, baka mamaya abutan ng ulan eh.
Hindi yan, kahit abutan ng ulan yan yun, hindi mo masisira yan.
Hmm?
<laughs> Yan, tama na yan. Bigyan natin sa akin yan kasi nahirap na ito.
Boy, punuin mo, boy. Kaya mo pa ba yan, boy?
Kaya? Hindi ko pupunayin, tama lang. Tama lang kasi, kaya hirap po gano'n. Di pa kakamo talaga sanay.
Kapit.
Ayan.
Baliktad, baliktad.
Ito lang pinakamahirap buhatan.
Hmm, hindi na mo kaagad sabi mo. Sabi mo kung tama na o hindi pa.
Ah.
Ayos, sige, ikaw.
Oh, di ba?
Ay, ikaw, Pon.
Hindi, pasan lang ako.
Kaya mo na.
Kaya ko yan. Ako pa.
Sigurado ka?
Kaya ko yan!
Eh, atangan mo na yan.
Hindi na.
Hindi, hindi na atangan yan. Malaki na yung bayag yan.
Malaki na itlog ni Hapon.
Ah, tangina pag nahati yan.
Ano, mahati ba yun? Patayo?
Ayan. Ito naman sa akin.
Ikaw.
Hindi, okay na. Kaya ko yan. Kailangan mo.
Oh, ayan na. Oh, oh, galing. Oh, grabe, bigat niya na. Eh, eh. Ayan na. Hmm. Oh. Ayan na, oh, oh, ayan na. Oh, grabe naman, napakaangas. Sabay malupit. Ayan na yun. Hirapan talaga. Ayan si Tito. Ito.
Hindi pasanin mo na lang. Tanggalin mo na yung sapin.
Ayan na, nakakip na po. Ayan na, ayan na. Oh, angas na yan. Eh.
Ayan yung pangmalakasang tabuhat si Ruel. Siya ang magtatawid sa ilog yan. Hmm. Kayang-kaya niya yan.
Kaya-kaya ko yan.
Ayan. Ayun sa amin, no? Putik. Titingnan natin. Diyan din tayo dadaan sa dinadaanan lang para alam natin. Ayan, tawid na rin tayo.